Papasok kami dito guys kasi andito ang madaming sale. So ipapakita namin mamaya kung ano-ano ang mga sale nila. So ayan, andito na nga kami guys sa mga sale. So totoo talaga ang sale ngayon ay meron 29.75 at meron tayong mga shorts tag 29 at 39 ito. Madami talaga siyang sale. Totoo talaga. At dito lang yan sa Gateway. Ang aking kasama. Sorry po. So, ayun na nga guys, may nabili na kami. At kami lalabas na at pupunta na naman sa ibang pupuntahan. So guys, naa na pud mi diri sa Whoopi, nagpabugnaw-bugnaw sa mi guys kay naman milakaw. Oh, di ba? Ang among pabugnaw. Ang kuan na nang imajuan. Mao ni karon ang among merienda. Oh, di ba? Merienda, merienda tayo guys. Kay nagutom ang mga babayi. Oh. Halo-halo sa kahaponon. Ching ching. Dili lang sa atong video no kay baka na napoy masuko ba nga pilingon kay ta. <laughs>
Kaya lang.
So guys, mao na ni among sitwasyon ron. Kay manguli naman mi, human naman mig panglaag. So siksika na ta no.
Ano mo tana?
Naa na ta sa atoang.
Gwapo. Pero damo nga lang kadala ko.
Dala mo?
Gagawa ka parang kabalo kong dito.
Paano ka na? Paano mo na na?
Ay, kasabay ako.
Amin yan kita.